Oo nga't nag-iinuman daw sila nito lang linggo. Pero paglilinaw ng magbabarkadang ito sa Isabela, hindi pa raw sila lasing noon.
Nila. Uy, guys! Ano yun?
Nung sila'y nakakita ng di umano'y umiilaw-ilaw sa kalawakan. At para may pruweba, kinunan ito ni Michelangelo at ito raw ang kanyang na-videohan.
Oo, napansin ko. Oo, grabe.
Kulay asul daw, pero habang tumatagal, nagiging puti. Hugis tatsulok at tila umuusok pa ang buntot. Nung una, akala raw nila shooting star ito o bulalakaw. Pero nagtagal daw ito ng ilang minuto. Doon na sila kinutuban. Baka raw ito isang U F O o unidentified flying object.
And I'm seeing strange lights in the sky.
Wala pang nakakapagpatotoo sa buong mundo na totoong may mga U F O. Bagamat paminsan-minsan may mga nagsasabing nakakita na sila ng U F O, kung totoo raw kasing meron nito. E di totoo rin na may mga alien o mga nilalang mula sa kalawakan. Samantala, nung gabi raw na yon, natakot sina Mark. Paniniwala raw kasi ng mga matatanda ang mga ganong hindi maipaliwanag na liwanag sa kalangitan, signos ng trahedya.
Kakaiba yun, sir, parang spaceship ba, sir, ganun. Kaya, sir, nagtaka kami, sir. Kasi bibihira kaming makakita ng ganun, sir. Baka may sign po, sir, na lumindol, ganun, sir.
Kaya mas naging mapagmatsyag daw sila. Samantala, ang nakita ni na Mark, nakita rin daw ng science teacher na si John Ray doon din sa Isabela. Napakaliwanag nga raw ng ilaw nito at hugis tatsulok gaya ng sinabi ni na Mark. Dahan-dahan daw itong umangat bagamat nanatiling mababa lang ang lipad.
Nung nakita po namin yung strange light, medyo parang kasing taas lang ng konti nung bahay na yon, yung bubong na green na yon.
Pero sa pakiwari ni Teacher John, hindi ito U F O kundi isang uri ng kometa.
Strange yung light po na nakita po namin. Tapos yung physical appearance niya, two-tailed kasi siya, parang kometa. Nung sinearch ko po sa internet po, wala naman pong abiso ang mga astronomical agencies just like NASA na uh, may celestial events na mangyayari ngayon.
Ang nakita di umano sa kalangitan ng Isabela, nagdulot ng takot at pagtatalo-talo sa mga nakasaksi.
Kakabahan ako ng baka kwan, bumagsak. Mm-mm. May eroplano, kung ano-ano yun.
Grabe!
Ang baba, parang nasa taas lang ng poste, tapos pataas ng pataas. Nasa taas na, biglang nawala na.
Grabe.
Nag-isip din na parang U F O, di ba?
Galing kami sa simbahan noon. Kasi piyesta ng ano, piyesta ng Mama Mary.
Hindi ko kaya fireworks kasi may piyesta pala.
Wala namang sound.
Pinuntahan ng aming team ang Barangay Cabaruan. Ayon sa isang staff ng barangay.
Ang program po namin eh, nung July one ng gabi, dahil may pageant po kami, nagkaroon po ng fireworks habang rumarampa po yung mga uh, candidates po namin na.
Pero July two po?
July two, tapos na po yung piyesta namin, sir.
Pero kung ang U F O Society of the Philippines ang tatanungin, grupo na naniniwala sa mga U F O, malaki raw ang posibilidad na alien life form ang namataan sa Isabela. Lalo pat nung July two raw, sa parehong gabi kung kailan nakita di mano ang U F O, U F O Day daw.
At first sabi ko parang it's an alien craft. Itong sa Isabela incident, this is the first time na nakita namin na mayroong ganyang klaseng um, occurrence dito sa Philippines. I was thinking before na baka meteor to, pero ang meteor naman galing sa taas pababa, so hindi po pwede.
Bagamat hindi raw nila inaalis ang posibilidad na ang nakitang di umano U F O sa Isabela, man-made o gawa ng tao.
A man-made U F O eh, falls under unidentified din. Usually ito yung mga top secret na mga inventions, perhaps mga vehicles na ginagawa ng ibang bansa.
Para mabigyang linaw ang misteryo, ikinonsulta namin ang mga nakuha ng larawan at video ng dimano U F O sa Isabela sa Pag-asa. Sa pagsusuri ni Jose Mendoza the fourth, Chief of Publication Unit ng Pag-asa, ang nakitang lumilipad na liwanag sa Isabela, isa raw communications rocket mula sa China.
Ito yung isang malaki, pinakamalaki nilang uh, spacecraft. Ano? Magla-launch sila ng mga satellite. Meron silang i-deploy sa kalawakan. Magkakaroon kasi sila ng project eh, na magpapalipad sila, papunta sila sa dark side of the moon, kukuha sila ng sample. Pero since na first time nila magpalipad ng napakalaking ano, tapos malaki pa yung payload nila, uh, doon siguro nagka-problema. Yung puti-puti, yung parang tail, so yung tinatawag na condensation trail.
Paalala ng Pag-asa, huwag daw agad mabahala kung may makikitang kakaiba sa kalangitan.
Actually, ang una nilang gagawin dito ay huwag sila magpanik. Hanggat maaari, yung ginawa nila, uh, kumuha sila ng footages, kung meron silang camera, kunin nila yung mga detalye. Pero sa ngayon po, ay huwag kayong matakot dahil sa wala pa naman pong uh, reported na yung totoong mga alien na bumaba sa ating daigdig.
Ate, oh! Napansin ko! Oo! Grabe!